Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang love spell na sandali mo lamang gagawin ngunit magiging malakas at matagal ang epekto nito. Ito ay love spell na hindi na siya titingin sa iba at sa iyo lang ang kanyang pag-ibig, atensyon at sa iyo lang siya maaakit. Ito ay panghabang buhay na, kaya naman ay mag-ingat ka sa paggawa ng spell na ito. Una ay kumuha ka lamang ng kahit anong papel at itim na panulat. Pagkatapos, ay isulat mo sa harap ang iyong apelyido at sa likod naman ng kanyang apelyido. Pagkatapos, ang gagawin mo ay kumuha ka ng baso at lagyan mo ito ng asin. Una ay kumuha ka pa ng isang papel, ngunit maliit lamang, yung napakaliit lamang na papel, na parang ganito.